At nakita nyo rin ang, yan. Diba ngayon lang kayo nakakita ng butanding na naka-shades? <laughs> So, ganun talaga pag wala, yun ang pag-uusapan natin. <laughs> Diba? Nagulat nga ako, may apam dun, sabi sa akin, may Kenny, sa guri, sa gilid. Ah, apam, apampanga. <laughs>
Lahat ng nakikita nyo, nakakakita na kayo.
Wait, there's more.
There's more people up there.
Hello, Jegsters! Welcome to my channel. Yes, yes, and yes. Ayan, nakita niyo, ibang background ko. Siyempre, pag may dagat, merong butanding. Charot! Agad! Agad, agad! Agad, agad, di ba? Gusto mo yon? Yan. Siyempre, kita niyo yung background ko. Dagat. Yes, tama. At nakita niyo rin ang... Yan. Diba ngayon lang kayo nakakita ng butanding na naka-shades? <laughs> Hindi, charot lang. Siyempre, si Joby ang makakasama natin ngayon sa ating Bakasyon Grande, di ba? Ngayon. Dito ako ngayon sa... Actually, it's my second time here. Yung first time ko, yun ng scuba diving kami. Ito na yung second time ko dito sa Sabang, Puerto Galera. Dito yan sa Oriental Mindoro. Ayan, Jexers. So ito pa lang yung unang araw namin. Actually, kararating pa lang namin from Manila na wala pang masyadong borlog. Ako wala pa talagang tulog. Pero itong mga friend ko sobrang fresh. Ang hahaba na ng tulog nila. Oo, di ba? Pero ngayon, inaantay pa namin ang aming mga gamit para makapag-check-in na kami at makapagpahinga ng very light. Pahinga ba muna o kakain?
O kaka...
Ayan, syempre, hanap na rin tayo ng aura dito, di ba? Daming apam dito.
Apa.
Apampangan. Kasi nakarinig akong apam. May Kenny, may Kenny sabi. Ayan, Jex. So, samahan niyo ako sa mga ganap ko rito.
A few inches later.
Ayan! So, after matulog, <laughs> pagdating dito, matu natulog muna, di ba? So, ngayon, nandito kami ngayon sa Bikini Bar. Nag-intro na ako kanina. Sabi ko, nandito tayo sa beach. Pero pag may dagat, may butanding. <laughs> Sabay turo kay Joby.
Eh, wala dito.
Eh, wala dito. So, ganun talaga pag wala, yun ang pag-uusapan natin. <laughs> Di ba? Dito kami sa Bikini Bar. Itong Bikini Bar, eh, medyo nasa gitna ng dagat. Nasa gitna siya ng dagat. So, ayan, ayan, ayan. Bawat isang flag, yun din ang mga tao dito. So, dun sa baba, ang daming apam. Nagulat nga ako, may apam dun. Sabi sa akin, may Kenny, sa guri, sa gilid. Ah, apam, apampanga. <laughs> Ang maganda rito, dito kami sa taas, exclusive lang to. So, ayan, habang busy si Chef Jeremy sa pagpapalipad ng drone, syempre, manghihingi na naman tayo ng footage. <laughs> Para naman may kopya kayo ng mga drone shot, di ba? Ayan, Jegster. So, hanggang magdilim, dito kami. Tapos mamayang gabi, pupunta kami dun sa White Beach. Jegsters, tara!
One eternity later.
Hi, Jegsters! Good morning! Yes, eto na ngayon, day two dito sa aming Puerto Galera Rampa. Diba? O, diba? So, nag-prepare na ako dahil kami ay may pupuntahan ngayon, yung Infinity Garden. Dito kasi kami ngayon sa Sabang, Puerto Galera. So, kagabi, hindi ko na nakunan, pero nagpunta kami dun sa White Beach. Before ha, before, parang kada Holy Week, nagpupunta kami doon. twenty sixteen, yung huli kong Holy Week doon. Pero, nagpunta lang kami kagabi, tiningnan lang namin kung anong ganap. So may mga nakita ako doon, mga some friends, mga kakilala. Tapos bumalik na rin kami dito dahil maaga nga kami ngayon. So eto na ngayon, pupunta kami doon sa Infinity Garden. Tapos eh, picto-pictorial. Tapos hindi ko alam kung anong makikita doon kasi first time ko pupunta doon. So dadalhin ko kayo doon at ipapakita ko sa inyo kung anong mga ganap doon. At tingnan nyo naman. Oh, tatandaan nyo, ito yung dress ni Ann Curtis nung nag-ski horse siya. O, diba? Bumili ako. Ann Ann Curtis din ako, diba? Jegsters. Kaya, hmm? Kaya, samahan niyo ako doon sa Infinity Garden. So, ngayon, mag-almusal muna kami dito sa may, meron ng Seattle's Best dito sa may Puerto Galera, Sabang. Jegsters, tara!
Dito na tayo ngayon sa Infinity Park. Dapat kasama natin ang napakaganda at napaka-fresh na si Madam Michelle, ang nagmamay-ari ng farm, di ba? Halata mo naman na farmer siya talaga.
Yes, diba? Tapos, diba?
Diba?
Dugot tapos ito.
Ayan naman, ito naman pagmamayari. Lahat, ayan, Lahat ng nakikita nyo, nakakakita na kayo.
Kita nyo, hindi ko akin yan. Nakakita na kayo, may isang wala.
Kay Madam yan, kay Madam Michelle.
Dito
Kaya Jackson, pag pupunta kayo dito sa Puerto Galera, Bako!
Oriental Mindoro, Side, mag-side, ano kayo ito, side grade.
Yeah, pwede kayo pumunta rito. Hanapin niyo si Madam. Pero minsan nasa Maynila. Ah, dito lang pala.
Sana. Oh, yeah.
Okay.
Thank you.
Talaga ba? Hindi halata.
Kamusta ka, no? Kamusta, kamusta ko?
Kasi ko, alam nakakakuha ng ganitong hikaw dito sa Si Madam lang nakakagawa niya.
Ah, umakyat mo kayo, wait, there's more. Wait, there's more.
There's more people up there. Madam, paano pag pupunta sila? Ano, ano, meron pa
Meron po hindi. Nasa kasi yan, pwede po kayo doon magpabuka.
Yes.
Meron po kami ng pagkagabi doon.
Ayan, legit to, no, madam?
Ito.
O, kasi ang dami naman sa mga, ano, fake news.
Ay, di ba sabi ko na?
Ito, legit. Saka pabudol pa. Yes! Yan yung tama yun sa Pasig.
Apo.
Hanggang pwede. Ayan, guys. Samahan niyo kami sa mga gagawin namin dito. At at ipapakita ko rito. Nagtutupit ako. Oh! Ayan, Texas. Samahan niyo kami!
At eto na, Jexter, umakyat kami galing doon kanina sa baba from Madam Michelle. So sabi niya, akyat kami rito. Wala pa kami doon sa pinakatuktok, pero nandito na kami sa yung pwedeng uh, mag-picture-picture na ano na lugar. So ngayon naki ano lang muna kami, naki-table dito sa ating mga friends. Say hi mga friends. Busy sila. <laughs> Kasi late dumating yung food nila. <laughs> So ayan, magpi-picture-picture muna kami dito, 'di ba? Nakita ko na sa inyo, mamaya sabihin nyo na naman, wala na naman akong kuha dito. Ayan, Jexter, meron. At saka mamaya doon sa pinakataas.
O, ayan ha. Ang maganda rito, ano, marami kang bato. Tapos, ito na yung bato. Ito na nangyari ang bato. Ito ang bato niya. Ay, ito. Huwag na magkati ko na lang. Kaya alam nyo, kapag nagpaglamig ng water, ang lamig ng tubig, grabe, so refreshing. Galing ka sa mainit, tapos ka tapos mo na dito. My God, to die for. Ako na susunod sa maya after, diba? Kaya nagkita na tayo, di ba? Ayan, sa Victoria Saldo.
A few moments later.
So, ayun na nga, Jexter, tapos na ang aming Infinity Farm Tour. After namin mag-picture-picture, magbatis-batis. So, ngayon naman, kami ay pabalik na muna ng Sabang para magpahinga. Pero alam mo, ang sarap dito kasi ang lamig ng tubig, sobrang nakaka-refresh. At saka, ang sarap ng pagkain, boodle fight. Ayan, nakita nyo naman, boodle fight. Ayan, sobrang nakaka-fresh ang tubig dito. So ngayon dahil nagpa-fresh tayo, magtuloy-tuloy na natin ang pagpapapresh. Babalik muna tayo ng hotel para maborlo. Sa Sabang, from here parang forty-five minutes pa ating. Ayan, Jexers, abangan nyo ulit mamayang gabi kung may ganap kami.
One eternity later.
And yes, Jexters, good morning. At eto na, nandito na tayo sa third day namin dito sa Puerto Galera. At ngayon, ang gagawin namin ay pupunta kami dun sa Hype Genesis. So mag-ano kami, yayate. So abutin kami ng mga hanggang hapon doon. So doon na, doon na kami magla-lunch, merienda. Tapos hindi ko lang alam kung doon na rin ba magdi-dinner. Pero ang original na plano is kami ay babalik dito sa Sabang para dito mag-dinner. So ngayon, kagigising-gising ko lang dahil medyo napalaban tayo kagabi ng mga ganapan, di ba?
What?
So ngayon medyo tinanghali ng gising kasi okay lang naman din dahil tanghali naman din ang call time namin. Hindi man tanghali, mga A M. Ngayon, ten o'clock na, ten thirty. Nag-ayos na ako. Ito, outfit check. Green tayo for today's video. Tapos mamaya pagdating doon, meron kaming parang white party. Mag, lahat kami naka-white. So, dadalhin ko na lang din yung white kong outfit. Tapos, ayun na, ganap na ganap na doon. Kaya, Jegster, samahan niyo naman ako doon sa yate. Mga ganap.
A few moments later.
Si Genesis!
Hi, Genesis.
Hi, Genesis! Dito tayo, sir. Grabe! Ang sarap ng spaghetti!
Nino?
Ng Henry Cooks! My God, this is to die for! Sarap talaga! This is to die for! This is a recording! <laughs> So, ayan, Jegsters. Tapos na yung aming uh, Hype Genesis, yung aming uh, yate. Party yacht yun eh. Yung parang exclusive siya for party party. So, nagganon kami kaninang tanghali. Inabot na kami ng gabi, actually. So, ngayon naman, magdi-dinner na kami dun sa Angeline's. Kung natatandaan niyo yung Angeline's, na i-vlog ko na yon. Doon kami nagsimula nung nag-scuba diving ako. Angeline's Diving Resort, dito lang din yan. So, doon kami magdi-dinner ngayon. After namin nga nitong ano, nag-Hype Genesis, umuwi muna kami dito sa hotel, tas nag-freshen up. So, ayan, naging fresh naman ng very, very light. Diba?
What?
So, ngayon, papunta na ako ngayon na Angeline's para naman mag-dinner. Ayan, samahan niyo ako doon, Jegsters.
Medium.
Tita. Oh, I want the ano, patikim nung ano, the well done.
Ano? Get it, get it na, get it na.
Ah.
Welcome.
Oh my God!
What?
This is to die for.
Hindi lang kaya.
<laughs>
El Salvador. Malakas ang laban ng El Salvador.
Malakas ang laban ng El Salvador!